Panahon na ng anihan ng pakwan. So, ito ang pakwan ng Baliwag, Bulacan. Mga pasyalero, masarap ang pakwan. Wow. Hindi, ayun lang tayo. Ha? At ito nga yung time na taniman ng pakwan kung saan ang ating magsasaka ay matyagang uh, nagbungkal at uh, nagtanim ng mga buto hanggang sa ito ay tumubo at inalagaan nila, dinilig, nilagyan ng pataba, binomba upang hindi masira ng hayop, inalagaan sa mahabang panahon mga kapasyalero. Ang hirap din ang pagtatanim ng pakwan. Sa ating pagkakaalam ay halos dalawang buwang mahigit nila itong aalagaan hanggang sa ito ay mamunga at uh, tuluyan ng anihin. Saksi tayo sa hirap, sa pagod, sa pagtitiis ng mga magsasakang ito. Halos dito na sila tumira sa panahon ng sila ay nag-aalaga nitong pakwan upang bantayan at uh, laging tingnan kung ano na ang nangyayari sa kanilang mga tanim. Kaya nga't nasasabi natin na hindi rin pala biro ang magtanim ng pakwan. Bukod sa malaki ang puhunan, ay talagang sakripisyo ang uh, gagawin mo para lang sa pagdating ng panahon ay makaani ka ng masarap, matamis at magandang pakwan. Simula nga nung ikalawang linggo ng Pebrero ay ito na yung itsura ng pakwan ng ating magsasaka. Panahon ito ng mga huling linggo ng Marso. May bunga na, maraming bulaklak at malagong malago na ang dahon nitong mga pakwan. Sa bawat pagpasyal natin sa lugar na ito ay makikita na natin na nakangiti na at uh, tila masaya na yung mga magsasaka na nagpakahirap at nagtanim ng mga pakwan na ito. Lagi nilang binabanggit ay sana ay maging maganda ang tawad ng mga mamamakyaw na pupunta rito upang bilhin ang kanilang mga alagang pakwan. Teka, may daan mo ah. So iyan yung pataba. Kain ng baka. Oh, Pio, galing oh.
Tama, oh. Tubig. Para madilig yung watermelon. Kaya didilig sila bunso. Tingnan mo sa kaliwa mo. Si nanay, oh. Nagdidilig. Dahan ka lang. Malalaki. Maganda yung pakwan, oh. So, nagbunga din yung <laughs> hirap. So kuya, gaano katagal yung naging uh, pag-aalaga? O, simula sa pagtatanim, ilang buwan?
Yan po, ah, seventy days.
seventy days hanggang sixty-five hanggang seventy.
Okay. So medyo matagal-tagal din pala, no? Halos kulang tatlong buwan.
Hmm, halos walang tatlong buwan.
Ah, tatlo, oo. Yan. So ganyan katagal yung uh,
Ito po yung sixty days na yun, pwede nang anihin. Ay, seventy, seventy days.
seventy. Oo. Pagka sumobra ng seventy, medyo
Ah, hindi naman po, kaso nga lang talagang pwede na anihin siya pwede na anihin siya na seventy days.
ah, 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 within seventy days.
Ah,
Ayan. So ganun katagal mga kapasyalero yung pag-aalaga, pagtatanim at pag-harvest ng pakwan. So magtitiis ka sa init ng araw, magdidilig, at talagang aalagaan mo ng uso yung pakwan bago anihin. Eka nga, ito na yung fruit of labors nila. So sa tagal nung inabot nung kanilang uh, pagtsatsaga para makaani ng magandang klase ng pakwan, ito na. Ayan. So ayan, saya lang tingnan. Hindi masyado maulan. Ayan. So kayo po yung nakapakyaw, yung uh, ayan. Mga tiga saan po kayo, kuya?
Bataan.
Ah, Bataan pa. Layo ah. <laughs>
Hindi, pero tubo kami Candaba. Apo.
Ah, Pampanga.
Doon na lang yung palengke.
Oo. So sa Bataan niyo pa dadalhin yan. Oo.
Ano ba ang bag?
Ayan sila.
Wala na.
At uh, sila ay nakapakyaw nitong uh, mga pakwan dito sa lugar na ito. Kuya, ma- sigurado naman matamis yan.
Ay, matamis ho.
Ha?
Mamaya titikman natin. Ay,
Ayan, oh. Oo. Sige, mamaya. Mag- baka pwedeng magbiyak tayo mamaya. Paalam tayo doon sa nakapakyaw, ano? So kasama kayo nung nakapakyaw, mga tiga Bataan. Ah, hindi. Mga tiga rito kayo.
May tanim, may tanim nito.
Ah, kayo. Oo, oo. At last, uh, nagbunga yung hirap, no? Umani ng maganda.
Dito. Diyan.
Ayan. So, yung kanilang panah- paraan ng pag-harvest uh, ay bayanihan din, pasahan. Parang, parang nagba-basketball lang, kuya, no? Uh, iniipon nila. Ayan. Oops. Galing, oh. Leo, magaling kayong mag-basketball, eh. <laughs> That's kuya. Yan, ala na, mamamatay na yan.
Opo.
Wala na, huwag sabihin.
Pwede naman po siyang i-second crop. Puputulin lang, puputulin lang po dito sa bandang puno.
Ah, okay.
Halimbawa, eri po yung puno niya.
Oo.
Puputulin niya lang siya din eh.
Ta- tapos mamumunga uli yan.
Yan, diyan putol. Mag, mag-uusbong po ulit panibago.
Ah, kailangan pala hindi mo nagasakin eh, ano?
Oo.
Oo, para kung sakasakali. Kaya lang hindi na ganun kalalaki siguro bunga.
Ah, hindi na po.
Oh, dahil second crop na, no? Yan. So, patitikimin tayo ng pakwan dito. Kung uh, okay yung pakwan nila, kung matamis. Yan. Pero mukhang matamis na at maganda yung balat. Ayan. Yan si Kuya, nakausap natin. Yung nag-alaga ng pakwan. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Ay, Jaime po.
Jaime, oh, Sir Jaime. So, titikman natin yung pakwan nila. Ayan. Yo. Wow. Nice one. Yan.
Opo.
Okay lang. Yan ang buhay sa bukid. So, tikman natin. Kukuha ko isa, ah.
Oh, sige po.
Okay. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Matamis at uh, makatas yung kanilang pakwan. So, ayos na ayos. Ang sarap, oh. So, fresh na fresh.
Sarap mga kapasyalero. Promise. Guys, panahon na ng anihan ng pakwan. So, ang ganda ng pakwan nila, oh. So, ito ang pakwan ng Baliwag, Bulacan. Malaki, matamis, makatas, fresh na fresh. So, tikim na tayo ng pakwan ng Baliwag, Bulacan. Mga kapasyalero, masarap ang pakwan. Tingnan nyo, laki oh. Salamat mga kapasyalero. Hanggang sa muli. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please like. And don't forget to subscribe. I-hit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video. Muli, salamat. God bless!